Good morning guys. Nailagay ko na yung kumpay sa isa kong kambing oh. Yung inuwi ko dito sa bahay. Ayan oh, kumakain na siya. Ito naman para doon sa buntot guys. Dalhin ko na ngayon. Tara guys, samahan nyo ako ihatid ang kumpay doon sa buntot. Doon ko dadalhin to guys oh, sa buntot. Yung may punong kahoy doon sa ilalim, nandun yung mga kambing ko guys. Okay guys, kita na lang tayo doon sa buntot. Thank you for viewing guys.